Tinatahin niyo po yan tapos binebenta niyo.
Opo. Sa totoo lang po, wala po kaming ilaw. Ako po'y nananahi, may cellphone po nakatutok sa makina ko.
Eh, mga dala-dala niyo, binebenta niyo yan.
Ito po, opo.
Eh, bilhin ko na po lahat. Oh, kung bibigyan ko kayo ng puhunan ng fifty thousand.
Ay, sus!
Ah, sige po, ma'am.
Kailangan ko pong mabiopsy kasi meron daw pong bukol yung aking thyroid.
Sige po, sasagutin po namin yon. Bigyan ko kayo ng G L, guarantee letter, para doon sa inyong mga gamutan.
Opo. Opo.
Papapustiso kita, ma'am, ha?
Ay, salamat po ng marami, Senator.
Pupuntahan po ng reporter namin yung bahay nyo para i-assess kung ano yung mga dapat gawin doon, anong dapat pa-repair, paparepair ko po.
Opo. Opo. Ay, salamat po ng marami, Senator Raffy.
Po. Kung ano man po, ma'am. Sa kabila ng kanyang karamdaman, si ma'am kumakayod pa rin.
Hindi po ako tumigil. Hindi po ako nagpapatalo, Senator.
Opo.
Lagi po ako nanonood sa inyo. Sabi ko balang araw, makakalapit din ako sa inyo.
Salamat po sa pagpunta, ma'am. Tutulungan ko po kayo, ma'am, ha? Sige po. Okay.
Nanay, ah, nakita namin itong bahay niyo and napansin ko kayo lang pong dalawa ng anak po ninyo ang nakatira dito.
Opo. Opo, balo na po ako eh.
Kailan pa po?
Nine years ago na po.
Paano niyo po ma'am tinataguyod ito pong anak ninyo?
Sa pananahi po. Dati po nung wala pa po akong sakit, ako po ay naggagawa ng peanut butter, naglalako ng tuyo, kahit ano pong pwedeng itinda, basta po marangal. Tapos nung ako po ay nagkasakit na, pinagbawalan na po ako ng doktor magbuhat ng mabibigat, mapagod, kasi po may heart failure daw ako.
Opo.
Ngayon ay ako po ay sa pananahi, dito po sa bahay. Mahirap po talaga yung buhay ng solo parent. Kaya naglabis nga po ako nagpapasalamat na nakita ko yung programa ni Senator Raffy. Tapos napapanood ko yung mga natutulungan niya. Kaya nasabi ko sa isang sa sarili ko na isang araw gusto ko makarating kay Senator Raffy kasi alam ko matutulungan niya ako.
Pero araw-araw po ba ma'am kayo po ay merong benta? May kinikita po ba kayo?
May nagpaparepair po, katulad kahapon may nagpatahi na pulis, saglit lang, eh, one hundred, ganun.
Oo.
Tapos iniipon ko po yung may basket po akong nilalagyan. Tapos doon ko po nilalagay yung benta. Pagka Halimbawa po sinerte-swerte, ay di pupunta po ako ng palengke.
Mm.
At bibili po ng mga pangangailangan. Tiyaga lang po.
Magkano po ang kinikita niyo sa isang araw?
Sa isang araw, ma'am, depende sa magpapatahi, sa biyayang darating kung sino magpapatahi.
Mm.
Pero pag baston po, kasama ang baywang, ang pabayad ko lang po, two hundred. Paliit po yun.
Opo.
Baston, putol, tapos paliit sa baywang, two hundred po yun.
Papaano po yun ma'am 'pag wala pong nagpapagawa po dito sa inyo or wala po kayong nabebenta ng mga punda?
Kaya nga po, kasama ang pagtitipid.
Mm.
Kaya lang po ay talagang hindi po sapat eh, kahit ano pong gawin pagtitipid eh.
Paano naman po ma'am itong daily routine niyo dito po sa bahay ninyo?
Ay sa umaga po pagkagising, ay maglilinis po, magwawalis.
Mm.
May mga tanim po ako diyang gulay, may mustasa po ako ngayon. Tapos kapag ka ako po may patahi na kailangan ng kunin, upo na agad sa makina.
Mm.
Ang tagapagluto ko po yung anak ko.
Buong araw na po yun nagtatahi lang po kayo?
Mm-hmm. Tahi lang. Tapos nag, kung may kailangan pong ipa-edging, kasi po yung wala po akong pang-edging, eh, yung ganito po. Sa bayan po, nagpapa-edging ako.
Mm.
Nagbabayad po ako. Pero meron pong mabait doon na may tahian. Hindi po niya ako pinagbabayad ng malaki.
Ito po anak ninyo ma'am, hindi pa po nag-aasawa?
Ayaw po.
Mm.
Dahil sabi ko po sa kanya, pag nag-asawa ka, wala akong itutulong sa iyo. Wala kang trabaho na permanente. May pangarap po siya eh. Kaya nga po, nag, siguro po naging eye-opener po sa kanya yung ano, yung paghihirap na dinanas niya nung nagtrabaho po siya sa construction as laborer.
Mm.
Doon po nang, nung matapos po yung kontrata niya last September twenty-seven, nag-decide po siya na, Mama, mag-aaral po ako ng welder. Sabi ko, salamat. Pag-aaral mo lang ang pwede mong pagsimulan para ikaw ay makaba-, makabangon pagdating ng araw na wala na ako.
Hmm.
Sa side ko naman po, kasi ako po ay ampon, wala po talaga natulong sa akin. Kung yung tunay ko naman pong pamilya, mahirap din po.
Hmm.
Kaya mas mainam pa po maging independent. Gawan.
Kumbaga kahit eh, kahit ikaw po ay inampon ma'am, eh, hindi ka pa rin tinuturing as a pamilya talaga.
Hindi po. Never po. Never. Ito nga pong bahay na ito, sa totoo lang po, ito po'y nabawi ko ay dahil rin po sa tulong ng R T I A.
Ever. Mm.
Lumapit po ako dun kasi nakapanood po ako na parang same case na ampon tulad ko, pero nakasunod sa apelyido. Tapos ay pinagkakaitan nung mga kamag-anak. Tapos sabi po ni Senator Raffy, wala kang magagawa kasi legal ang pagkakaampon dyan. Sunod dyan sa apelyido nung nag-ampon. Pati po ang A C I S.
Mm.
Ah, bali, ako po ay nabigyan ng referral. Tinawagan po ang D S W D dito.
Despite po sa kalagayan ninyo, sa sakit ninyo sa puso, eh, pinipili niyo pa rin pong lumaban at itaguyod po yung anak niyo.
Kailangan po, ma'am eh. Yun po ang pinaka-importante.
Ano po yung nagbibigay po ng motibo sa inyo ma'am?
Kita ko po sa anak ko na hindi pa po siya fully independent.
Mm.
Kasi ang actually po ang anak ko ay merong depression. And siguro po dahil dun sa nangyari sa amin na from na meron kami,
Kumbaga yung nagbibigay po ng motibo sa inyo, ma'am, na lumaban sa pang-araw-araw ay yung anak po ninyo.
anak ko po, may binibigay naman po ang nasa taas. Dun po ako nanalig. Lagi po akong, wala akong ibang pinanghawakan, siya lang. Siya lang po. Yung nasa taas. Kapag ako'y, alam po niya ang laman ng puso ko. Alam po niya yung bawat panalangin ko. Alam po niya kung ano yung hilig ko sa kanya. Sabi ko, sana po dumating yung araw bago ako mamatay, mai-, mai-settle ko po yung aking anak. Kasi hindi po siya strong na katulad ko. Kung ako po'y physically, emotionally strong, yung anak ko po emotionally, hindi po siya strong.
Mm.
Kaya hindi po ako pwedeng mamatay na lang ng hindi ko po siya na ano, kasi kawawa po. Wala po siyang kapatid, siya lang. Naranasan kong kaapihan noon na bata pa lang ako, pinaramdam na sa akin na iba ako, na hindi ako included sa pamilya.
Pamilya.
Opo, totoo po yan. Alam niya ng Diyos. Totoo po, bata pa lang ako. Fourth year high school ako, ma'am. Nangungutang ko pamasahe kasi wala si nanay ko. Hindi ako binigyan. Wala ka palang pamasahe. Di, huwag kang pumasok. Tapos noon yung bahay, pag pumupunta kami dito, minumura kami. Hindi yung bahay yan, lumabas kayo dyan, bahay yan ng tiyahin namin. Ganun po sila. Lagi silang ganun, tiyahin namin. Eh, samantalang ako naman po illegal. Hindi ko naman po kasalanan ng ampunin.
Since kayo po ay lumapit sa programa ni Senator Raffy Tulfo at nabanggit nga ni Senator Raffy Tulfo lahat po ng mga itutulong po sa inyo, bibigyan kayo ng pangkabuhayan. Ito po, bibili tayo ng mga tela.
Opo.
And at the same time po, ito pong bahay na tinitirahan ninyo ay ipapaayos po natin, no? Yung mga, mga bubong na tumutulo na, yung dingding ninyo na wala na, ipapaayos po natin.
Opo. Oh. Salamat.
Ano? And at the same time, ayun nga po, at tutulong din po kami sa pagpapagamot po ninyo. Bibigay po ng guarantee letter si Senator Raffy Tulfo at pwede rin po na magbigay ng guarantee letter or tulong po si A C I S po sa opisina ni Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Opo. Okey po.
Plus, meron pa po, di ba kayo po ay papapustiso pa ni Senator Raffy Tulfo.
Opo. <chuckles> Yun nga po.
<laughs> Okay po.
<laughs> Sobrang blessings po, ma'am. Sobra-sobra po. Na hindi po ako halos makapaniwala na makakaharap ko po si Senator talaga.
Mm-hmm.
At nangangako po ako na pag-iingatan ko po yung kung ano po yung itutulong sa akin ni Senator. Para lang po, oh, no, pero nung bagyong Aghon po, na ano po ito kasi mahangin, na tanggal.
Okay, so ito po ang ipapaayos. Opo. Bumagsak. Ah, ito po yung sa kwarto ninyo.
Opo, ito po yung hatian ng kwarto.
Okay, so butas na po siya.
Butas, sira na po ito.
Hmm.
Ang balak ko po ay yung akin pong anak ay opo.
Magsasariling kwarto.
O kaya ay ang balak ko po, ito po isang tahian ko na lang.
Hmm.
Ito po kasi mga lumang plywood na po.
Sabi, ah, so ano na po, marupok na ho siya.
Gapok. Opo. At saka ito po. Hindi ko.
Okay. To, so kailangan palitan na rin to, ma'am.
Tapos, ay kahit po ganito lang na pintuan, hindi na po kailangang sarahan.
Apo.
Kasi kahit kurtina lang po, okay na po yan, ma'am. Tapos ito po, kaya po ito'y may ganito, ay may nanlalaglag pong bagang bukbok.
Okay. Oh, bakit po may ganyan? Okay.
Ay pagka ano po, inaano sa mukha namin. Eh, kaya po ito, pinakasalo.
Mm-mm. Pero dito po ba, ma'am, wala pang tulo?
Dito lang po sa parteng ito.
Ito. So, papalitan na rin po yung yero dyan.
Ayan po, dyan po.
Yung mga yero ninyo, ma'am, ano na, mga kita na talaga yung mga...
Opo. Langit.
<laughs> Bali, ma'am, ito po yung ginagamit ninyo na, ah, makina po para sa pananahi.
Mm. Opo. Ayan po, mano-mano po.
Okay, mano-mano pa nga siya.
Kailangan po may sapin kasi po malamig.
Oo. Mm-mm.
Kaya kailangan po ay, ay may sapin sa paa.
Bali, ma'am, ito po yung cellphone na ginagamit ninyo. Pag gabi, nagtatahi kayo, ito yung nagsisilbing ilaw lang ninyo.
Meron po akong ilaw. Mm-hmm. Yo, opo. Po.
Bakit po wala kayong kuryente, ma'am?
Bali yung kontador po, nung hindi pa po kami nakakabalik dito, sinurrender ko po sa Meralco.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.
Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pina
Lucky size po, without uh, zipper, overlap. Malaki po ang overlap kaya di lalabas ang unan. For only ninety pesos po.
na merong tulad mong aming takbuhan.
Senator Raffy, maraming maraming salamat po sa, sa inyong pong nagawang tulong para sa akin. Ito po yung aking tahian, napakalawak na po. Naayos na po yung mga dingding, yung aming pong kwarto, yung mga bubong, wala na pong tumutulo. Katulad ngayon, umuulan po dati po. Yung aming tulugan, binabaha po. Hindi po pwede malaglag ang unan namin kasi wala kaming gagamitin. Mababasa po. Salamat po sa inyo pong ginawa para sa pamilya ko. Salamat din po kasi bukod sa naayos yung bahay ko, nakulayan pa rin po. Pinakulayan niyo po mula bubong hanggang mga dingding. Pati po loob ng bahay. Maraming maraming salamat po, Senator. Yung pong mga tela, napakalaking tulong po sa akin. Marami po akong matatahi dito. May zipper po, may sinulid, may garter, may karayom. Kumpleto na po. Malaking malaking bagay po ito sa akin. At higit po sa lahat, ito pong makina ko. Maayos na po, hindi na po siya sasabit yung mga tela. Kaya kahit manahi po ako na medyo maselan na mga tahiin, magagawa ko po. Hindi po katulad dati, talagang ginawan ko lang po ng paraan para po magamit ko yung makina ko. Madam Jocelyn Tulfo, A C I S, Congressman Raffy Tulfo, and Madam Maricel Tulfo Tungol, maraming maraming salamat po. Kayo po yung kasangkapan na nasa taas para po ipaabot yung tulong niya. Hindi ko po makakalimutan ito. Sobra-sobra po blessing. Hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Dalangin ko na lang po, lalo pong pagpalain kayo ng malakas na katawan. Hindi po ako susuko, Senator, kahit ako'y may sakit. Patuloy po akong lalaban, mananahi para po maitaguyod ko yung buhay namin. Sadya lang po hindi ko po kayang ipagawa yung bahay namin dahil hindi ko po alam kung saan po ako kukuha ng ipag, ipaggagastos sa bahay. Kaya ito po, sobrang, sobrang ganda na po, sobrang ayos. Maraming salamat po. Sana po makadao papalad ko uli kayo.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Dolores. Kamusta po kayo ngayon?
Okey lang po. Ah, bale weekly po ako nasa Maynila. Nabunutan na po lahat ng ngipin ko. Tapos na laboratory na po ako. Na-process ko na rin po yung sa Philippine Heart, yung sa pagpapa-radiation. Bale within two weeks daw po, pwede na akong i-radiation.
Pero ma'am, ah, kamusta naman po ito pong negosyo na binigay po sa inyo ni Senator?
Ay mabuti naman po kasi kada luwas ko po, pag uwi ko, hindi po ako nawawalan ng pa-order. <laughs> May tinatahi po ako, kaya kahit papaano po nakaka-survive. Kahit pa sabihin na pagdating ng Maynila ay minsan ay ano, may at least may naiiwan ako sa anak ko. Kaya pag nasa Maynila po ako ay di tiis-tiis lang, ganun po talaga pag nagpapagamot at pag gusto pong gumaling.
Bali ma'am, ito kasi nag-request kayo nga na meron kayong napakaraming gamot pang tatlong buwan.
Opo.
Ano? So nandito din po kami para po maibigay po ito pong mga pangangailangan po ninyong gamot ng tatlong buwan para po wala na po kayong iisipin.
Sobra po, thank you.
Ano po, yung mga kinikita po ninyo dito po sa pagtatahi na binigay po ni Idol na pangkabuhayan sa inyo ay para na lang po sa mga gagastusin pa po ninyo. Ano, ito pong gamot, tatlong buwan, handog po ni Senator Raffy Tulfo.
Opo.
Kompleto po at wala na po kayong iisipin.
Ngayon lang po may nagbigay ng tulong sa akin ng ganito. Sobra po. Thank you, Senator Raffy. Talaga pong totoo yung sinasabi niyo, bibigyan niyo ng pagkakataon yung bawat isang Pilipino na gustong bumangon, gustong makapagsimula. Sobrang thank you po. Kayo lang po yung nakapagbigay sa akin ng ganito. Mula po sa bahay namin, sa mga tela po na pangkabuhayan, pinag-aanuhan ko po. Sa pagpapagamot ko po sa Maynila. Sa aking pustiso. Tapos ito po ang mga gamot ko. Hindi ko po alam kung saan kamay ng Diyos ko kukunin yung napakalaking halaga. Sa totoo lang po kaya hindi po ako gumagaling ng dire-diretso kasi hindi ko po napupunan ng dire-diretso yung mga gamot ko, ma'am. Sa totoo lang po. Kasi kita nyo naman po kung magkano, ma'am. Hindi ko po talaga kaya. Hindi ko po kaya. Wala po akong sapat na pambili. Hindi ko po alam kung paano ko siya bibilihin. Nagtsatsaga lang ako, lalapit. Pero pagka wala na, wala na rin. Pero kay Senator, talagang ginapang niya ako. Binigyan niya ako ng pagkakataon makabangon.
Ganun po kasi magmahal po si Senator, ano, hindi po kayo iniiwan. Ano.
Talagang ako po ay nagpapasalamat. Hindi ko po sukat akalain na ito. Ganito po yung blessing na makukuha ko sa lahat po ng mga luha. Sa mga panahon na gusto kong gumaling pero wala akong magawa. Nakikipaglaban po ako, <laughs> nakipagsapalaran sa Maynila, pumila sa T V five. Pero hindi ko po sukat akalain <laughs> na didinggin ng Diyos yung panalangin ko. <laughs>
Sige po ma'am, ah, ito pong gamot na ito, ah, inumin na po ninyo nang sa ganun po, eh, hindi po masayang ito pong pagpunta ninyo sa Manila, pagpapacheck up.
Opo.
Ano po, para masuportahan din po.
Opo.
And at the same time, ma'am, gumaling na kayo para po sa anak ninyo.
Opo. Opo. Babangon po ako talaga. Lalaban po ako. Ngayon pa po na tinulungan ako. Hindi na po ako papayag. Kailangan ko pong makabangon, makabawi. <laughs> Kasi ang hirap po ng ikaw ay inaapi. Ang hirap ng ikaw ay wala. Kinakayan-kayanan ka lang.
Sige po ma'am, ah, hindi, hindi lang po dito yun, no ma'am. Ah, pag meron pa po kayong kailangan, doon po sa laboratories po ninyo sa ospital and at the same time, yung sa radiation, willing pong tumulong ang opisina po ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng A C I S Party List.
Opo.
Bibigyan po kayo ng guarantee letter para po sa lahat ng gagastusin ninyo sa ospital.
Opo.
Ano po?
Opo, maraming maraming salamat po uli, Senator Raffy. Idol ka po talaga ng buong sambayanang Pilipino. Sana po'y pagpalain pa kayo ang inyong buong sambahayan. Kasi talaga po ginagampanan niyo po yung tungkulin niyo bilang isang maninilbihan sa bayan. Hindi po kayo katulad ng iba. Napakasobra po niyong matulungin. Hindi po kayo nag-iisip ng hangganan ng itutulong niyo para sa isang tao. Salamat po sa pagkakataon na pinagkaloob niyo sa akin. Salamat po sa lahat po ng mga biyayang pinagkaloob mo sa akin, sa aming mag-ina. Napakalaking tulong, Senator. Hindi ko po talaga, um, hindi, wala pong sapat na salita para po pasalamatan kayo. Kayo po yung ginamit ng nasa taas para po ipaabot yung biyaya niya. Kayo po yung kasangkapan niya. Salamat, meron po katulad ninyo. Pagpalain po ang inyong programa. Nawa po'y lalo pa kayong makatulong sa maraming tao. Huwag na huwag po kayong magsasawa, Senator Raffy, tumulong sa mga mahihirap na gustong makabangon. Sana po yung lahat ng mga politiko maging katulad po ninyo, matapang, manindigan sa, sa katotohanan, yung nasa tama po. Pinaglalaban ng katotohanan.
Sobra po. Thank you, thank you, thank you, thank you. Walang hanggang papas- pagpapasalamat po sa mga ginawa niyo po sa akin. Napakalaking tulong po ng mga gamot na ito. Salamat, Senator. <laughs>
Hello po, Senator Raffy! Kumusta po? Um, long time no see. I miss you po. Ah, thank you nga po pala sa pustisong pinagkaloob niyo sa akin. Eto, I can smile na po and um, utay-utay po nagiging ko na uli yung aking confidence. Nakaka-smile na ako in front of my customers, yung mga nagpapatahi sa akin, yung mga bumibili ng tinahi ko pong bedsheet, at syempre yung mga punda po na ano, na ang puhunan po ay galing din sa inyo. Salamat, salamat po talaga. Ay, hindi ko po sukat akalain na ako po ay mapapagkalooban ng ganitong biyaya, lalo na po yung pustiso. Nung pumunta po ako sa inyo ay <laughs> bungal-bungal po ng aking ngipin. <laughs> Ngayon po ay eto, napakaganda po. Um, ano po, malaki ang pinagbago ng aking mukha. Ay, pasensya na po pala, hindi nakapagsuklay. <laughs> Ay, eto po, may suot pa akong medida, Senator Raffy, kasi meron po akong tinatahi. Meron po akong nire-refer na uniform. Um, salamat po muli, Senator Raffy, sa pustisong kaloob nyo. Hindi ko po kayo makakalimutan. I can smile now.
Ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan.